Harina, asukal, at tubig lang ang kakailanganin mo at makakagawa ka na ng masarap na merienda. Ganito lang ako gumawa ng merienda, guys. Yung tipong madali, mura ang ingredients, at sure na dapat akong magugustuhan ito ng buong pamilya ko. Dito nga guys, ay ipe-prepare ko lang saglit yung paglalagyan ng ating mixture. Gagamit lang ako dyan ng stainless round pan at papahiran ko na din yan ng mantika. Pagkapahid ng mantika ay maglalagay naman ako dyan ng cling wrap para mas madali natin yan mai-unmold mamaya. Pag okay na ang paglalagyan, ay proceed na tayo sa paggawa ng mixture. Para nga pala sa harina na gagamitin natin, gagamit lang ako dyan ng glutinous rice flour. Ito po yung ready-made na giniling na malagkit na bigas na nabibili sa palengke. Available po ito sa lahat ng palengke guys, kaya sure akong lahat tayo ay makakagawa nito. Ito pala po yung brand na binili ko guys. Pero kahit ano naman pong brand ng glutinous rice flour is pwedeng pwede naman po dito. Bali two cups lang po ng glutinous rice flour ang ilalagay natin dito sa bowl guys. Then saka tayo dyan maglalagay ng three fourth cup ng white sugar. Adjust nyo na lamang po ang asukal na ilalagay ninyo dito guys ha. Pwede nyo po yung dagdagan at pwede nyo din po yung bawasan. Depende sa preferred ninyong tamis ha. Haluin lang natin ang dalawang ingredients dito, then saka tayo dyan maglalagay ng paunti-unting tubig. Gradual lang muna ang paglalagay natin dyan para matansya natin kung kulang pa ba or sapat na yung ilalagay nating tubig. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa ma-achieve natin yung tamang consistency nito. At kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa merienda recipe na sinishare natin today. At kung sakali pong magugustuhan mo ito, pwede po bang pakipusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na I love this merienda recipe. Maraming salamat po! Kapag nga po ganito nakasmooth yung mixture natin, ay pwede na po natin itong isalin sa lagayan na prepare natin kanina. Buhos lang natin yan lahat dyan at simutin ang bawat patak nito. Once okay na, ay pwede na po natin yan lutuin. Bali sa pagluluto po nito guys, gagamit lang po tayo ng steamer. Takpan at i-steam lang natin itong mixture ng twenty to twenty-five minutes hanggang sa maging firm at maluto itong mixture. Makalipas nga ang twenty-five minutes na pag-i-steam, ay i-check natin kung firm o buo na nga ba itong mixture natin. Kapag okay na nga at luto na ito, ay pwede na natin yang hanguin. Palalamigin lang natin yan hanggang sa mag-subside ang init nito. Then saka natin yan i-unmold sa lagayan. At this point guys, ay babalutin pa natin ito ng cling wrap dahil ilalagay pa po natin yan sa baba ng ref na magdamag, or kung nagmamadali kayo, four to six hours ay sapat na po. Ginagawa natin yan para mas maging firm or matigas itong nalutong mixture. Makalipas nga po ang magdamag sa ref, ay eto na po yung nagawa natin. Kung naisip niyo po na tikoy itong ginagawa natin, yes, tama po kayo. Ganito lang po kadali ang paggawa ng tikoy na nabibili natin tuwing Chinese New Year, guys. And since Chinese tikoy nga ito, kaya hahatiin natin yan ng maliliit na piraso Then saka ididip sa binating itlog at ipiprito ang lahat ng sides nito. Ganito naman talaga tayo magluto ng tikoy, di ba guys? Sawsaw itlog bago iprito para mas masarap. Prituhin lang ang lahat ng sides until golden brown. Kapag gano'n na nga ay maaari na din natin yang hanguin. And there you have it guys! Ready to serve na itong simple pero lasang special na tikoy recipe natin. Bagay na bagay talaga to guys, kapartner ng mainit na kape. Super sulit talaga ang paggawa nito guys, promise. Kaya kung nagustuhan mo itong ating recipe, i-share at itag mo na ang buong pamilya at barkada mong mahilig sa tikoy at subukan mo na ding magluto nito.